Sa pagpapatuloy ng ating estorya. Sa sandaling yun, makikita sina An Miaoyi, An Azazi, at Fan Dezeng na nakatayo, halatang balisa habang mariing nakatitig. Kasabay nito, bulong ni An Azazi sa kanyang isipan habang nakakunot ang noo, para si Chen Xiao tanungin si Ye Junlin ng ganun kat hindi malinaw, gusto lang niya itong ipahiya. May pag-aalalang bulong naman ni An Miaoyi, Young Master Ye. Samantala, makikita si Ye Junlin kasama ang dalawa niyang disipulo, nakapwesto ng may kumpiyansa, habang mariing nakatitig kay Chen Xiao. Pilyong tanong ni Ye Junlin habang nakakunot ang noo, "Sino ka ba?" Dagdag pa ni Li Wuji habang nakangisi, gaya ng inaasahan sa master, hindi man masakit ang mga salita niya, pero sobrang nakakainsulto. Pagkarinig nito, tila napako sa kinatatayuan sina Fan Dezeng, An Azazi, at An Miaoyi, hindi makapaniwala sa narinig, sabay tingin kay Chen Xiao. Sa parehong sandali, biglang dumilim ang ekspresyon ni Chen Xiao, sa sobrang inis, naglabas siya ng bugso ng gintong enerhiya, sabay sigaw, "Ikaw, paano mo ako hindi matandaan, nagkukunwari ka pa rin ba?" Pero si Ye Junlin, tila walang maalala, at pilyong sumagot, "Saan ka ba nanggaling, ha? Karapat dapat ka bang tandaan ko?" Dito, hindi na nakatiis si Chen Xiao, galit na galit siyang sumigaw habang nakaturo, "Kalokohan na to, ang ama kong si Chen Yunhai, ang sect master ng Wind and Thunder Sect, pinatay mo, pati ang master kong si Zhu Yang, ikaw rin ang pumatay, nakalimutan mo na ba lahat ng yun?" Pagkarinig nito, mariing sagot ni Ye Junlin na may pilyong ngiti, "Oh, kayo pala yun, parang may bahagyang alaala ako." Sa narinig, halos magwala si Chen Xiao sa matinding galit, sabay sigaw, "Ye Junlin, bilang isang Tribulation Realm Immortal, walang awa mong pinatay ang Immortal mula sa maliit na sekta, wala ka bang konsensya?" Bigla namang sumabat si Li Wuji, pasigaw nitong sinabi, "Ang ama mo sinubukang sakupin ang Xuanshan Sect, ang master ko, ipinagtanggol lang ito, at si Zhu Yang, basta na lang inatake si master sa Zhu family nang walang dahilan, mahina ang kakayahan niya, kaya napatay siya ni master sa pagtatanggol sa sarili, tigilan mo na ang pagpapanggap na biktima." Pagkarinig nito, palihim na napangiti si Ye Junlin, bulong niya sa isip, "Ayos, ayos, sulit ang pagtanggap sa disipulong ito." Pagkatapos, bahagya siyang lumingon sa likod kay Hong Chenny, sabay bulong muli sa isip na may pilyong ekspresyon, hindi tulad ng isang tao dyan. Nang maramdaman ni Hong Chenny na tila kinukutya siya ni Ye Junlin, biglang nanlamig ang kanyang ekspresyon, mabilis siyang sumabat sa usapan, sabay turo ni Chen Xiao, at may panunuya niyang sinabi, "Tama yan, ang master mo pumalpak sa kanyang pasimpleng atake at siya pa ang napatay, nakakahiya, tapos ngayon puro pananakot lang sa paghihiganti ang kaya mo, pero may lakas ng loob ka pang tawaging sarili mong banal na anak." Sa narinig, nangangalit ang mga ngipin ni Chen Xiao sa matinding galit, sabay sabing, "Kayo, kayo talaga." Sa sandaling yun, nagbigay ng pilyong ekspresyon sina Ye Junlin at ang kanyang mga disipulo habang tinititigan si Chen Xiao na parang pinaglalaroan lang.
Bigla namang sumabat si An Azazi, mahinahon ngunit may bigat ang tinig, "Kayong dalawa ay mahahalagang talento ng silangang rehiyon, kritikal ang sitwasyon ngayon, bakit hindi muna natin isantabi ang alitan, ang mga mananakop ang dapat nating unahin?" Pero hindi nagpaawat si Chen Xiao, pasiga siyang sumagot habang naglalabas ng bugso ng pressure sa paligid dahil sa matinding galit, "Tumahimik ka, wala kang karapatang magsalita rito." Pagkarinig nito, mabilis na lumingon si An Azazi, galit na galit, "Anong sabi mo?" Ngunit bigla siyang napaubo, tila na-trigger ang kanyang panloob na pinsala dahil sa sobrang galit. Nang makita yon, agad lumapit si An Miaoyi para alalayan ang kanyang ama. Pagkatapos, ibinaling niya ang tingin kay Chen Xiao, sabay sigaw, "Hayop ka, tinatawag mong sarili mong pinuno ng alyansa, pero ganito ka kabastos sa mga nakatatanda." Bigla namang sumabat si Old Liu, isang Supreme Elder mula sa Feathered Immortal Sect na nasa Consummate Tribulation Realm, mahinahon siyang nagsalita, "Nalilito lang ang banal na anak dahil sa galit, mga kapwa Daoist, huwag na kayong magdamdam, banal na anak, halika na." Sa puntong ito, hindi maipinta ang mukha ni Chen Xiao sa sobrang galit at inis, bulong niya sa isip, "Akala ko, basta magsikap ako ng husto, gamit ang lahat ng titulong nakakasilaw, kaya kong harapin ang pumatay sa ama ko nang hindi natatalo, pero sa huli, ginawa lang akong parang tanga." Pagkatapos, bigla siyang sumugod, pero agad siyang pinigilan ni Old Liu, habang nagpupumiglas si Chen Xiao, pasiga niyang sambit, "Elder Liu, hindi ko matanggap to, hindi ko matanggap, maghihiganti ako." Agad namang tumugon si Old Liu, mariing sinabi habang hawak ang kamay ni Chen Xiao para pigilan siya, "Banal na anak, tingnan mo ang sarili mo, nasaan na ang dating kumpiyansa at katahimikan mo, tigilan mo na ang kahihiyan mo rito, sumama ka na sa akin, hindi mo pa siya kayang talunin ngayon, huwag kang padalos-dalos. Samantala, ngumisi si Ye Junlin ng may paghamak, sabay mariing sabi na may kumpiyansa, "Eh ano ngayon kung hindi mo matanggap, ipinagtanggol ko lang ang sarili ko." Nang marinig yun, galit na sumigaw si Chen Xiao, "Ye Junlin, wala kang hiya, ilang inosenteng tao na ba ang napatay mo sa pagtatago ng tunay mong cultivation? Kung may tapang ka, ibaba mo ang realm mo at magduelo tayo ng patas." Pero sa kanyang isipan, matapos kong i-refine ang tunay na solar fire, naging perpekto na ang solar immortal body ko, walang makakatalo sa akin sa realm ko, kung tatanggapin mo ang hamon, tuturuan kita ng leksyon. Samantala, sumabat si Hong Chenny na may panunuya, "Ikaw, gusto mong hamanin ang walang talong master ko, hindi ka nga karapat dapat lumaban kay Akan." Pagkarinig nito, palihim na napangisi si Ye Junlin, sabay bulong sa isip, "Ayos to, natututo na siyang bigyan ako ng respeto, may pag-asa ang batang to." Nang marinig ni Chen Xiao, napanganga siya sa gulat at mariing nagtanong, "Aken, sino yun?"
Agad namang tumugon si Hong Chenny, sabay turo sa itaas, syempre, ang marangal na mount ng master, ang sinaunang Divine Beast, Kun Pang. At doon, makikita si Akan, ang Divine Beast ni Ye Junlin, na nakalutang sa ere habang humihiyaw ng may kumpiyansa. Nang makita yon, nanlaki ang mga mata ni Chen Xiao, sabay ubo ng dugo, mariing wika niya sa pagkagulat, "Kalokohan to, gusto niyong ipaglaban ako, ang banal na anak, laban sa isang mount." Samantala, ngumisi si Ye Junlin ng may paghamak, sabay mariing sabi, "Sino ka ba para maliitin si Akan ko?" Galit na sambit ni Chen Xiao, may inis sa tinig, "Ako si Chen Xiao, ang banal na anak ng Yuhua Sect, ang commander ng Eastern Region Alliance. Kung kumalat ang balitang nakipaglaban ako sa isang mount, paano pa ko haharap sa iba?" Sumabat si Hong Chenny na may panunuya, "Hey, talunan ka nga na natalo ko noon, puro ka lang salita, kalimutan mo na ang haminin si Master, hindi ka nga karapat-dapat haminin ako." Nang marinig yun, itinaas ni Chen Xiao ang kanyang kamay ng may determinasyon, sabay sigaw, "Ikaw, Akan ba ang pangalan mo?" Patuloy na sambit ni Chen Xiao habang nagpapalabas ng bugso ng gintong enerhiya sa harap ni Akan, "Maglaban tayo." Sa puntong ito, makikita si Akan na walang emosyon habang nakalutang sa ere, nakatitig kay Chen Xiao. Kasabay nito, mariing utos ni Ye Junlin, "Akan, ipakita mo na ang tunay mong lakas, sugod." Pagkarinig nito, mabilis na sumugod si Akan sa direksyon ni Chen Xiao, ibinuka niya ang kanyang napakalaking bibig para sa pag-atake, sabay sigaw ni Old Liu, "Banal na anak, mag-ingat ka, ang halimaw na yan ay lahi ng sinaunang Divine Beast, Kunpang." Sa sandaling yun, mabilis na ginamit ni Chen Xiao ang kanyang teknik, Great Sun Feast. At doon, nagsimula ang matinding sagupaan, nagmistulang liwanag ang kanilang banggaan sa sobrang bilis ng galaw. Kasabay nito, mariing sigaw ni Chen Xiao, "Nakakatakot ang lakas nito." Sa sandaling yun, mabilis na nagtipon ng bolang enerhiya si Chen Xiao sa kanyang mga kamay. Kasabay nito, mariing sigaw niya, "Hayop ka, panoorin mo kung paano ka susupilin ng banal na anak." At sa isang iglap, pinakawalan niya ang kanyang ultimate attack, Mirror Ruler Kill, diretso kay Akan, dahilan ng isang napakalakas na pagsabog at bugso ng shockwave sa paligid. Pagkatapos, malakas na tumawa si Chen Xiao, sabay sigaw, "Hahaha, ano, ramdam mo ba?" Samantala, sa ibaba, mariing sambit ng isang alagad habang napapikit ang isang mata dahil sa bugso ng hangin, gaya ng inaasahan kay Commander Chen, sa lakas niyang yan, siguradong mangangatog ang mga mananakop sa pagbanggit pa lang ng pangalan niya, dagdag pa ng isa pang alagad habang nanlalaki ang mga mata, sobrang lakas niya, kaya niyang supalin ang isang lahi ng sinaunang Divine Beast. Sa parehong sandali, napahawak si Bai Xiaoxi sa kamay ni Ye Junlin, sabay alalang sabi, "Master, nasa panganib si Akan." Ngunit kalmado lang si Ye Junlin, ngumisi siya ng may kumpiyansa, "Huwag kang mag-alala, ayos lang si Akan."
Sa puntong ito, makikita si Chen Xiao sa itaas, malakas na tumatawa habang napapalibutan ng apat na bowl ang enerhiya, sabay kumpiyansang sabi, "Ye Junlin, paumanhin, mukhang aksidente kong napatay ang mount mo." Nang marinig yun, mahinahon na tumugon si Ye Junlin, may kumpiyansa sa tinig, "Ganun ba?" At bigla, sumulpot ang isang binatilyong lalaki, dahilan para mapaatras si Chen Xiao. Mahinahon na sambit ng binatilyo habang nakangiti, "Masamang nilalang, tikman mo ang Kun Fist ko." Pagkatapos, mabilis niyang pinakawalan ang kanyang Kun Fist diretso kay Chen Xiao, dahilan para mapatilapon nito at malakas na bumagsak sa lupa, lumikha ng hukay at pagsabog. Sa puntong ito, makikita ang kamay ni Chen Xiao na sugatan, sabay sabing, "Ikaw, sino ka?" Agad namang tumugon ang binatilyo habang taas noong nakatingin sa nakahandusay na si Chen Xiao, "Hindi mo ba nahalata, ako si Akan?" Nang marinig yon, mariing tanong ni Chen Xiao habang may inis na ekspresyon, "So, hindi ka patay?" Lumapit ng bahagya si Akan sa anyong tao, sabay dilat ng isang mata gamit ang kamay, sabay panunuyang sabi, "Ikaw ang patay." Nang makita yon, biglang tumalon si Chen Xiao, galit na galit na sigaw, "Hayop ka, niloko mo ako." Pagkatapos, agad niyang ginamit ang kanyang ultimate form, Solar Immortal Body, activate. Dahilan para magliwanag sa gintong enerhiya ang selyo sa kanyang noo. Ngunit hindi natinag si Akan, determinado niyang ipinahayag, "Ako si Kun, hindi natatakot si Kun Kun sa'yo." At sa isang iglap, sabay na sumugod ang dalawa sa isa't isa, nagbanggaan ang kanilang lakas, dahilan ng matinding pressure, bugso ng hangin, at pagyanig sa paligid mula sa kanilang mabangis na sagupaan. Samantala sa ibaba, masayang nagpahayag si Bai Xiaoxi sabay taas ng kamay sa ere, "Go, Kun Kun, go, Kun Kun." Masayang dagdag naman ni An Miaoyi, "Kun Kun, ikaw ang pinakamagaling, sige, bugbugin mo siya." Sa puntong yun, makikita si Aka na kalmado at nakangiti habang sinasalag ang mga sunod-sunod na atake ni Chen Xiao. Kasabay nito, bulong ni Chen Xiao sa kanyang isipan habang patuloy ang kanyang pag-atake, bakit parang lalong lumalakas ang batang to habang tumatagal ang laban? Samantala, napakunot noo si Elder Leo at malalim na nag-isip habang mariing nakamasid sa labanan sa itaas, ganito ba talaga kalakas ang isang lahi ng Kunpang, kaya niyang makipagsabayan sa banal na anak? Sa sandaling yun, inilabas ni Chen Xiao ang isang dambuhalang espada na gawa sa enerhiya, sabay mariing sigaw, "Mamatay ka na!" Ngunit hindi nagpahuli si Akan, mabilis siyang sumugod gamit ang kanyang signature move, Kun Fist, sabay mariing sigaw, "Ha, tikman mo ang Kun Fist ko." At sa isang iglap, nagsalpukan ang kanilang mga ultimate attack sa gitna, ngunit hindi nagtagal, unti-unting nabasag ang atake ni Chen Xiao dahil sa lakas ng Kun Fist ni Akan, hanggang sa tuluyan na itong nawasak.
Pagkatapos, mabilis na sumunod si Akan sa kanyang susunod na atake, Kunkun's Iron Mountain Shoulder Strike. Malutong itong tumama sa bituka ni Chen Xiao, dahilan para mapatilapon siya at malakas na bumagsak sa lupa, lumikha ng pagsabog at bitak sa sahig. Sa sandaling yun, makikita si Chen Xiao na nakahiga sa lupa, may tumutulong likido sa kanyang noo, dahilan para mapaubo siya at unti-unting magbalik ang ulirat. Sa puntong ito, makikita si Akan na masayang umiihi sa noo ni Chen Xiao habang ito'y nakahandusay sa sahig, sabay panunuya niyang wika, ang saya nun. Samantala, napakuyom ng dalawang kamao sa tuwa si Bai Xiaoxi, sabay sabi habang nakapikit ang mga mata, "Yay, panalo si Kun Kun." Masayang dagdag naman ni An Miaoyi habang bahagyang nakayuko at hindi makatingin dahil sa ginagawa ni Akan, "Ang galing mo, Kun Kun, haha." Samantala, biglang dumilim ang ekspresyon ni Elder Liu sa matinding galit, sabay sigaw, "Walang hiyang hayop ka, paano mo nagawang bastusin ang banal na anak ng Feathered Immortal Sect?" Pagkatapos, mabilis siyang nagpakawala ng isang atake, sabay galit na sigaw, "Walang galang, tuturuan kita ng leksyon." Ngunit bago pa tumama ang atake ni Elder Liu kay Akan, biglang sumulpot si Ye Junlin na may kalmadong ekspresyon habang nakatayo. Pagkatapos, nagbigay siya ng matalim na tingin kay Elder Liu, sabay mariing sabi na may paghamak, "Matandang kupal, isa kang talunan, ano, at naglakas ka pang saktan si Akan ko."